Gandang hapon mga amiga. Tanggalin natin. Nandito tayo sa kabilang bayan. Masahe tayo. Ayan. Yan ang magandang bahay. Ayan, nandito tayo sa kabilang bundok. Hindi, dito tayo. Magmasahe ako dito mga amigan. Tapos magkatapos ko mamaya, hintay, hinintay ako ng anak ko doon sa plaza. Punta tayo sa plaza, kakain tayo daw doon. Tusok, tusok, ganyan. Nakakarating ako dito magmasahe mga amiga. Sa Magalang to. Yung mukha natin <laughs> puting-puti. Sa camera yan. Ang dami kong dala-dala mga amiga. Dito tayo sa aking, matagal ko na silang minamasahe. Mayroon ng ten years. <laughs> Hello mga amiga. Nandito tayo sa, pauwi na ako. Ay, pauwi. Hindi pala. Magkita pala kami ng aking mga anak. Mayroong ukay-ukay dito mga amiga. Oh. Yan. May ukay-ukay dyan no, sa likod ko. Yung Jollibee oh. Ang mga anak ko ay nasa R C S daw. Tapos na ako nagmasahe kaya katatapos ko lang alas sais trenta. Ito yung munisipyo ng Magalang. Sabi niya magkita daw kami sa plaza pero nasa R C S na siya sila. Puntahan natin. May pagkain dito mga amiga. Kalipat na ako. Oh. Yan ba? Diyan tayo pupunta mga amiga. Dito yan sa Magalang. Kita na kami mga amiga. Bibili tayo ng gripo daw. Nandoon sila oh. Yan oh. <laughs> Mag-grocery sila. Ito yung aking mga boyfriend. Ito na tayo. Bibili tayo ng bili tayo ng ano. Ito yung isang libo. Bibili ako ng gripo. Ay, wow. One. Mahal ng electric fan.
Anong ganito mga amiga? Uwi ko sa Bohol. May, kuri may ilaw na oh. Tapos ito yung sa amin. Pabili yung anak ko. Ay, hala, nahulog. Hala, nahulog. Lagay ko muna sa kamay. Ito mga amiga. Patesting ko. Tambayan. Nakalabas na kami ng grocery mga amiga. Ayan. Walang das, wala silang dalang bag. Ako nagbitbit. Wala kaming mga dalang bag. Ayan, sakay na tayo. Ay, dalhin niyo na yan. Doon ako sa likod. Masira. Doon tayo. Ayan pa. Let's go! Nakauwi na pala kami, miga. Binili na naman ako ng anak ko ng Downy at sabon. Yun. Binili niya ako, sweldo niya. Tapos binigyan niya ako ng two thousand. Budget sana yan. Yan. Tapos, nag-grocery sila eh. Nagkita kami doon sa grocery. Ay, pahingi be. Tapos, busy ako dito sa ilaw, naalala ko lang. Bumili ako ng buko juice kanina. Ang sarap. Busy ako dito mga amiga. Bumili ako dalawa. Kasi ang kuya ko ay papasok ko sa sa loob ng bahay. Pa hindi niya yung sa labas. Eh ito, ganito mga amiga oh.
Pakita ko sa inyo. Kasi ilak na namin yung bahay pag, ano, ah, uh, kasi mga gamit, may mga gamit kami nun, ilak ko na pag umalis kami, pag umuwi. Ganyan. Sindi ko, ano. Yan. Tapos, ito, may libre ng ilaw. Yan. Tingnan mo mga amiga.
Asan yung aking ano,
O, di ba? Isaksak natin doon sa loob. Yung may ilaw na mga amiga. Isaksak natin sa loob. Tapos, yung saksakan. Bibili ako ng saksakan. Dalawa yung binili ko. Oh. Kasi yung kusina namin, ano, wala ding ilaw. Ngayon, isaksak natin sa loob. Tapos ito, nakasaksak din. Tapos lagay natin ito sa labas, doon sa puno.
Para may ginagawa ka na.
Tapos, ito na lang yung sindihan ni kuya ko. Taran! O, hindi na siya papasok sa loob ng bahay. O, mayroon pang isa, dalawa yung binili ko.
Sharon!
Kasi pag uwi namin, maraming ilaw. Para maraming ilaw, mga amiga. Yan, mga amiga, dalawa yung binili ko. Ayan. Ang haba pa niya, mga amiga. Ang haba niya, oh. Oh. Diba? Extension na lang ang bilhin ko. Extension na lang mga amiga, pero mahaba na to. Kasi yung binili ko doon, mayroon din doon binili ko, walang ilaw.
Ah, di pala, wala pala itong ano.
Binilang ko lang ng ilaw. Pero ito ang ganda.
Wala pala itong sabaw.
Ayan mga amiga, oh. Ganyan siya.
Sauce lang pala sa sauce.
Para marami tayong ilaw doon sa labas pag uwi natin ng Bohol. Extension na lang para mahaba siya. Itong isa ay ilagay natin doon sa puno. Kung saan naglalambitin sila yan.
Ah, sa bowl yan. Oo, para kasi yung bata, di ba sabi niya aswang daw. Tapos nakadungaw ka.
Saan?
Di ba dati?
Ikaw, aswang. Ay, doon sa bahay?
Ah, uy, wak wak! Sabi niya.
Oh, <laughs> nasa, nasa labas ako ng ano, walang ilaw sa labas ng bahay. Tapos nandun ako sa pinto.
Nakatingin ka sa ano, bintana.
Mm, ay, wak, wak, sabi niya gano'n. Yan, may ilaw na tayo sa ano. Hindi na, ang problema ng kuya ko, gusto pa niya papasok pa siya sa loob ng bahay, tapos isisindi niya ito, sa labas na lang.
Hmm.
Nakasaksak na lang, tapos patayin na lang, sisindi na lang niya sa gabi, tapos sa araw, patayin niya. Hindi na siya pupunta sa loob ng bahay. Nakaano na lang sa labas, na, nakasaksak na lang sa loob.
I'm gonna put this.
Tapos, yung aming gripo ay matanda na, tigas na yung dito, ayaw nang umikot, bumili kami ng bago.
Marami yan. Taba kasi ito. Huwag masyadong Yeah.
Pag, umi pag iikot yung ganito, sasama yung pinakaano. Kaya bumili ako ng bago. Pero hindi ko ikabit ngayon kasi pagod ako mga amiga. Galing ako nagmasahe. Ay, may chocolate doon sa bag, be. Ilagay mo sa rep. Dali, doon sa bag. Kunin mo.
Ang tago.
Nandun sa kabilang lababo. Ayun, tapos namili sila ng mga ganito-ganito. Nagutom ako mga amiga. Kanina kasing pumunta ako ng G R S, pinadala ko yung lababo. Bumili ako ng buko.
Buti tinanggap nila yung lababo.
Oo, nagbayad nga ako.
Paano yung hindi tanggap? Ayaw ng J N T. Sabi ko, ba, galing din sa J N T to ah.
The matcha.
Sa main daw. Pwede daw ganyan sa main.
This is mine.
Okay. Basta mga amiga, mayroon na tayong ilaw. Ay, may ilaw na tayo sa Bohol.
Elon Musk.
Ayan, pag-uwi natin, may ilaw na tayo.
You're welcome.
Tapos, patayin. Mayroon dito sa grocery lang to mga amiga, yung mga extension ko, na yung extension ko ay ganito lang ang mayroon. Wala siyang sindihan dito. Yun yung ginamit namin nung nasa Bohol kami. Pero ngayon ay dalawang bilhin. Niisip ko, ako, hindi ko na ipa, ano to, padala.
You're welcome. <laughs>
I-ano ko na lang mga amiga. Pwede kaya sa eroplano to kung dadalhin mo. Hindi na ba ano?
Ma, sabi ni ate, you're welcome.
Thank you ate. <laughs> Pera ni ate yung ano. Ito lang yung binili ko, four hundred to my gift. Tapos, nakakupit tayo. <laughs>
Para lang itong ano te, pansit canton.
Thank you ate. Ito ay dalawa. Ay, ang saya. Ang daming ilaw. Alam mo ba yung napagawa kong kuryente doon mga amiga ay naka thirty thousand ako.
Firefly Ang saya.
Lahat-lahat na yun. Isipin mo, dasal lang yung ano ko, pero
I know is away.
nakaipon kasi ako sa masahe-masahe ako mga amiga. Ngayon nagmasahe ako ang aking isang oras kalahati, five hundred.
Tatel.
five hundred yung ating namasahe. Matagal ko nang minamasahe yun mga amiga. Hindi lang pala ten years ako doon. Ano na ako? fourteen years. fourteen na si Rai eh. Wala pa si Rai Rai eh. Nagmasahe na ako doon. <laughs> Yung anak nung minasahe ko ay wala pa siya, nagmamasahe na ako doon. Pero yung nanay niya, hindi pa ano, yung, yung bayaw niya ang nagpamamasahe sa akin. Ngayon.
Wala.
Ay, alam mo yung kapitbahay dyan? Hindi na daw nag-therapy.
Bakit?
Mahal eh. one five.
Oh.
Kawawa. Hindi makalakad yan.
I can't understand.
Ay, ang sarap.
May suka, mas masarap.
Masarap. Ang sarap mga amiga.
I can't.
Bumili yung anak ko ng cucumber, ano. Ang sarap. Ayan mga amiga, oh. Masarap to mga amiga, cucumber.
Masarap pag may suka, ma.
Mm. Suka. Mm. <laughs>
Yung may paminta.
Bye mga amiga. Thank you for watching.
Subscribe!
Wala man akong ano no. Please subscribe.
Please subscribe!
Mm, bahala na kayo kung gusto niyo mag-subscribe.
Please goodbye!
Bye!